Taiwanese na lalake pinatay ang kanyang girlfriend gamit ang isang kutsilyo sa isang kalsada sa Taipei Lunes ng umaga at nakunan ng video ang mga pangyayari. Inasulto diumano ng 29-year-old na si Chang Yen-Wen ang kanyang girlfriend habang papunta ito sa trabaho. Sa video ay makikitang pinagsasaksak pa rin ni Chang ang babae kahit na patay na ito. Ayon sa report ay sinaksak niya diumano ng 41 beses ang babae. Makikita rin sa video na tinanggal ni Chang ang underwear ng biktima. Ipinaghiwalay niya ang legs nito at inilagay ang kanyang mukha malapit sa private parts ng babae. Pagkatapos ay sinaktan ni Chang ang kanyang sarili gamit ang kutsilyo na kanyang ginamit sa babae. Nagkaroon siya ng 27 sugat sa leeg, 8 sugat sa ulo at 9 na tama sa kanyang abdomen. Siya ay naaresto na ng mga pulis. Ang biktima ni Chang ay ang 22-year-old na si Lin Pei-chen, isang kindergarten teacher na nakilala si Chang sa internet 6 na buwan nang nakalipas. Kamakailan lamang ay naghiwalay di umano si Chang at si Lin dahil sa mga violent tendencies ni Chang. Ayon sa mga otoridad, maaring umatake si Chang dahil hiniwalayan siya ni Lin. Sinabi ni Chang sa pulis na naghinala siyang nanlalaki si Lin bago sila naghiwalay. Kasalukuyang iniimbestigahan ng mga pulis ang kasong ito.